Tuwing araw ng Huwebes sa umaga, humarap ka sa silangan, dalhin mo ang iyong wallet, dalhin mo ang iyong pitaka. Pagkaharap mo sa silangan, ay buksan mo ang iyong wallet at ibulong mo dito ang salitang Giburam. Tatlong beses mo itong ibubulong sa iyong wallet at pagkatapos mong ibulong ang salitang Giburam, ay hipan mo ang iyong wallet ng isang beses na malakas. Ito po ay upang ang swerte ay mananatili sa iyo. Minsan parang ang hirap ng pera sa atin, lagi tayong nauubusan ng laman sa ating pitaka. Ito po ay dahil may nakaharang na mga, mga blockage, may mga negative energy. Kaya sa ating binibigkas na orasyon, ito po ang hahatak ng swerte papasok sa atin. Maaari natin itong gawin tuwing Huwebes. Kuhanin mo lamang ang iyong pitaka, humarap ka sa silangan at buksan mo ang iyong wallet, ibulong mo ang salitang Giburam ng tatlong beses, sabay ihip sa iyong wallet ng malakas. Ito po ay para po lamang sa mga naniniwala. Sa mga hindi naniniwala ay maaari namang wag ninyo itong gawin. Maaari din ninyo itong gawin bago ka makipag-transaction sa anumang klaseng transaksyon na iyong pupuntahan or bago ka magbukas ng iyong tindahan. Kung ikaw po ay may tindahan, bago mo buksan, isilit, ibigkasin mo ng tatlong beses ang salitang Giburam at umihip ng tatlong beses, tatlong beses. Ganon din po kung ikaw ay may interview, kung ikaw ay maniningil, at kung ikaw naman ay may kailangang na salapi or manghihiram ka ng pera upang mapabilis mo or mapabilis, ah, hindi makakatanggi sa iyo ang iyong hinihiraman.